Hello guys! Magro-Roblox tayo.
Hoy!
Grow a garden!
Grow a garden. Grow a garden. Pinalog na rin. Nabalik.
Dami kong pera. Kung gusto nyong bigyan ko kayo, ito yung pangalan ko. Yan o.
Ano pangalan mo kasi? Ganda ko na.
Tapos papabigay ko tong red box ko.
Ang kwarta ko siya.
Basta mag-subscribe kayo. Ito.
Naka-water box.
Tignan natin stock seed.
Hindi kanto.
Pangit.
Ayaw nga yung Roblox.
Dami kong seed oh. Ay, carrot, wag yan. Glim root. Tapos ito. Kapag gusto nyong humingi ng pet ko, add lang kayo. Ito pangalan ko, ZJ92763. Grow ko yung beanstalk. Kailangan natin madaming fruit plants. Comment nyo nga guys kung nagrararo din kayo Grow Garden. Kung oo, comment nyo. Sell ko na daw. Kung sino nag-subscribe sa akin guys, bibigyan ko ng pera.
Uy, Master Sprinkler!
Na Monster Sprinkler mo kasi.
Shh, di ka na nakari. Uy, godly! Meron pa dito. Ay, Sprout Crate. Sa taas, sa taas. Bilis! Ay, nalaglag.
Ano naman?
Bilis. Tanong ko guys, update ba kayo mamaya? Mag-update ba kayo Grow Garden? Sprout egg. Ano ko yung egg ko? Kung madami.
Ang ulo.
Sabihin niyo sa akin kung may good pet kayo, trade tayo. Join tayo sa public server. Tara, join.
Uy, da nag-join ka na kasi.
May corrupted kitsune eh. Uy! Corrupted kitsune, sana all. Sabihin ko trade. Sabihin ko nga trade. Trade kami.
Uy, duwa ka daw kasi.
Trade tayo.
Uy, dara ko na.
Dara. Ginilakaw na kami. Meron siya oh. Huwag na nakaw. Arak tongdong. Papalakihin ko yung beanstalk. Ay, wala pa, hindi pa pwede.
Guys, kung may mimic kayo, upuran ko ng golden goose. Kung gusto ninyo. Ganda ng garden, oh. May design. Oo, ang yayaman ng mga kasama ko dito. Ang laki ng mimic. Golden egg, may golden egg pa siya.
Nagdakkel pa yata.
Ang yaman nila, oh. Ang yaman, sana all.
Nagyaman ka ba lang? Nagdakkel ko. Ito pa yung may isang na kwarta. Ante, mas mayaman ka na daw isa.
Kung mag-update kayo mamaya, sabihin niyo. Mag-like yung mag-update. Papamigay ko pera ko sino mag-subscribe. Yan lang, guys. Bye-bye!
Buyan tawisan.